Good morning po mga katoto. Uh, masaya po ako ngayon kasi nandito na yung yung uh, in-order ko na regalo ko kay Commander. Yung regalo ko sa kanya nung Valentine's at saka nung uh, birthday niya nung February seventeen, ngayon pa lang dumating mga katoto. Pinag-isa ko na kasi medyo mahal yung uh, binili ko na yon at uh, gusto ko maging masaya siya. Instead na ibili ko siya ng mga damit, mga prutas or mga uh, chocolate, tsaka mga bulaklak, ito na lang yung uh, inano ko mga katoto, binili ko sa kanya. Nandito na mga katoto. Nandito na siya. Dito. Ayan, din-deliver na nila. Ayan o. O, diba? Ayan mga katoto. FedEx po yung nag, ano, nag-deliver. Uh, Ayan. Hindi ko muna siya anuhin. Hindi ko muna lalabas. Ayan, ayan, dalawa sila. Dalawang box yan mga katoto. Ayan o. Ayan. Ayan na siya. Nilalabas na ako. <laughs> Lalabas na ako mga katoto. Excited ako na excited ako na maano to, mabuksan ito. Gusto ko sana, sana maano ko to ngayon. Ma, bago ko sunduin si Commander, ma-assemble ko na mga katoto para pagdating niya, eh magamit na niya mga katoto. Eto. Ayan o. Excited ako na buksan ito mga katoto. Ayan o. Ayan. Magchichinelas muna ako. Chinelas muna ako. Ayan o. Dalawa na sila. Dalawang box yung ano. Ito pala yung ano mga katoto. Ayan o. Massage chair yung in-order ko para sa kanya. Sana okay to. Sana uh, walang sira yung mga parts niya. Ayan. Bubuhatin ko muna mga katoto. Bubuhatin ko muna sila. Ito yung unang box mga katoto. Ito yung uh, ano, pahaba siya pero magaan lang, kaya naman. Yung isa, kukunin ko pa, medyo malaki yun. Sana magkasya dito. Kukunin ko muna mga katoto.
Malaki siya mga katoto. Nahirapan ako mag-ano. Malaki siya mga katoto. Nahirapan ako mag-ano. Masikip yung pintuan eh, kaya nahirapan ako.
Ayan. I-usog ko lang dito mga katoto. Ito. Para may assemble ko siya. Ang laki niya mga katoto. Gusto kong i-assemble na ngayon to para mamaya uh, pag, pag sinundo ko si Commander ng tanghalian, nandito na siya para magamit na niya mga katoto. Excited din kasi yun mga katoto kasi uh, matagal na rin niyang gustong bumili ng uh, massage chair, kaya lang eh, sobrang mahal niya. Mahal kasi siya. Kaya uh, inaano pa namin yung mga budget namin. Pero dahil uh, Valentine's tapos birthday pa niya ng February uh, seventeen, kaya naisip ko, why not na ibili ko na lang siya ng uh, massage chair para magamit niya mga katoto. Lalo na kapag ka masakit yung katawan niya, gusto niya magpa-massage after ng work niya. Yan. Gusto ko meron siyang gagamitin na pang-massage mga katoto. Kapag ka wala ako na gusto niyang ma-relax, ma-massage yung katawan niya, at least may magamit na siya mga katoto. Kasi ako yung laging nag-ano sa kanya, nag-massage uh, sa kanya. Gusto niya magpa-massage sa uh, sa mga massage therapy, pero sabi ko, hindi, ako na lang yung magmamassage sa'yo, sabi ko. Pero ngayon mga katoto, dahil mga panggabi yung trabaho ko, ah, ito naisip ko na bilhan siya ng massage chair mga katoto para ma-relax yung katawan niya kapag ka gusto niyang uh, magpa-massage mga katoto. Ayan. Uh, i-assemble ko na to mga katoto. <laughs> Ayun, naka ano pa ako, naka boxer short pa ako mga katoto, pasensya na. <laughs> Kasi andito lang naman kasi ako sa bahay na bigla lang ako. Dumating na siya mga katoto. Akala ko mamaya pang hapon kasi uh, Sabi ko pag mamayang hapon pa darating tong parcel na to, eh wala na ako. Mamahihirapan siya magbuhat mga katoto. Kaya pasalamat ako, dumating na mga katoto. Okay, mag-aalas onse na. Uh, i-assemble ko na ito mga katoto para at least pagdating niya, assemble na siya. Ready na. Okay mga katoto, assemble ko muna. Ito na mga katoto yung uh, in-order ko na uh, massage chair sa kay Commander mga katoto. In-order ko siya online mga katoto. Ayan. Ayan mga katoto. Pinanood ko na ito kung paano i-assemble, pero tignan ko kung masusundan ko yung uh, video na pinanood ko para may assemble ko tong uh, massage chair mga katoto.
Meron naman siyang manual mga katoto, pero pagka nahirapan na ako, doon ko lang siya doon ko lang siya babasahin. <laughs> Usually ganyan yung ginagawa ko mga katoto, kapag ka nahirapan na ako, uh, doon ko na lang binabasa itong mga manual. Tinatamad ko ako magbasa, mag, magbasa nito mga katoto eh. <laughs> Yan. Itong part na to mga katoto, itong sa side na ito, meron siyang pinaka-hose dito. Ngayon, ikukonekta lang ito dito sa ano, sa may hose niya na connected dito sa may pinakaupuan niya. Tapos nandito naman yung ano niya mga katoto, itong uh, monitor niya. Yan. May monitor siya mga katoto ito. Tapos ito, sa likod ito. Yan. Sa likod. Ito yung holder niya sa sa may monitor niya mga katoto. Yan. So ganito siya. Okay. Pag tinanggal ito, yan.
Dinidikit siya rito. Yun. Yan mga katoto. May monitor siya dito. Yan, pag ganyan. Ayan yung monitor niya mga katoto. Tapos, ito yun, dito yan. Dito, dito. Yan, dito, dito. Ah, dito pala ito mga katoto. Dito, dito pala ito. Sa taas. Ayan. Kala ko dito. <laughs> Dito pala siya. Ayan, dito siya mga katoto. Ayan. Ganyan siya. Kasi meron siyang excited ako na mabuo to mga katoto kasi gusto ko na si Commander ma-relax na siya. Gusto ko mag magamit niya na itong massage chair na to mga katoto. Matagal ko nang uh, gustong bilhin sa kanya to, kaya lang, syempre, may kamahalan, kaya hindi ko pa binibili. <laughs> Ngayon, para sa regalo ko sa Valentine's at sa birthday niya, kaya ito na lang yung pinili ko na ibili sa kanya. Yan.
At least pag uwi ni, ma, ni Commander mamaya mga katoto, makakapag uh, <laughs> massage na siya. <laughs> Kasi sabi niya kagabi sa akin, sumama yung pakiramdam ko, sabi niya. Uh, bakit? Sabi ko. Eh, siguro, sa sobrang lagi siya nakaupo sa trabaho, eh, gusto niyang ma-relax yung katawan niya. Siyempre, ako, may ginagamit ako na pang-massage sa kanya, pero uh, hindi ganon kasapat. Kumbaga, hindi ganon siya, nare-relax naman siya, pero siyempre, minsan gabi na siya nagpapamassage sa akin, eh, inaantok na din ako. Pinipilit ko mamassage siya, pero uh, siyempre, sinisip niya din na pagod ako, kaya hindi na niya talaga ako pinipilit na yung todo massage niya mga katoto. Yan. At least dito, makakapag-massage siya, makakapag-relax siya dito habang nanonood ng T V. <laughs> Yan. Pinagpapawisan ako mga katoto. <laughs> Yan. Excited ako na maano itong massage chair ni Commander. Excited ako para sa kanya. Hmm, nakalimutan ko pala to.
Yan. Gumagana na yung nasa likod niya mga katoto. Tapos yung dito. Pati yung sapitan niya gumagana na. Ito may monitor siya dito. I-ano kung ano yung gusto. Naka-time na siya ng fifteen minutes mga katoto. Kusang nawawala yung hangin niya. Ayan. At least gumana na siya mga katoto. Meron ng uh, <laughs> meron ng massage chair si Commander mga katoto. Masaya ako para sa kanya kasi may magagamit na siya. Sana uh, walang maging problema para hindi hindi na tayo mag magkaroon ng uh, hassle pa na ibabalik itong item na ito. Sana maging okay siya lagi mga katoto. Kaya yun, hintayin ko lang uh, maging magano mag eleven fifty, tapos susundin ko si Commander mga katoto. Tapos yan, papagamit ko na sa, sa kanya to. <laughs> Excited na yun mga katoto. Oh, panalo yata yung mga sapatos mo. Nakita ko yung mga sapatos na ano eh.
Na. Oh.
<laughs> Ayan na. <laughs>
Sana all.
Na. Na.
Kaliit naman pala.
<laughs>
Akala ko malaki.
Ano? Maganda siya. <laughs> Na-assemble na agad na.
Na-try mo na yata to eh.
Hindi pa. Ikaw yung unang makakapag-try niyan.
Eh, di nga.
Oo.
Saksak mo nga, gran.
Oh, wait lang. <laughs> Wait lang.
Kaya, ang gandang pangitain ko.
<laughs>
Bakit di mo pinicturan?
Nana?
Ba't di mo pinicturan?
Oh, yan. Oh. Yan na ba? <laughs> Uh. Ano?
Sana, oh.
<laughs> Magana ba? Na? Gumagana siya? Pati sa paa?
Ba't hindi siya mahigpit? Gusto ko mahigpit siya. Maluwang siya, no? Pang, pang malaking tao to.
Pang malaking tao ba? Sige, ano mo?
Ah. Ah.
Ano? Gaano siya? Yung kamay mo, ipasok mo nga yung kamay mo. Kung nahipitan siya. Okay siya?
Maganda siya.
Okay siya? Okay siya? Oh, wait lang ah.
Mm. Sana all. <laughs>
<laughs> Meron sounds na.
Ah, may music pa.
May music pa na. <laughs>
<laughs>
Ha? Oh, ano?
Sana all.
Meron siya music? <laughs> Manalo yata.
Ah, nakakatulog yata ako na eh.
<laughs> Hindi, i-recline mo nga. I-ano mo nga. Recline mo. Yan. Nawa? <laughs> Diba? Yan na. <laughs> Nag-enjoy yata yung asawa ko. Ano? Anong masabi mo naman? Okay siya? Namamassage ka? Nare-relax yung ano mo? <laughs> Yung sa paa okay siya?
Inipit niya na yung paa ko.
Iniipit na. <laughs> Okay. <laughs> Eh di okay na. May, makakapag-massage ka na mamaya niyan. Pag-uwi mo. Sana all. <laughs> Okay, ano masabi mo, mahal?
Good job, guys.
Ha?
Good job.
Ano masabi mo?
Good job, guys.
Good job, guys. Okay, mga katoto, salamat po sa panonood. Ingat po kayo lagi. God bless.